Ayan oh, napakarami. Ayan oh. Comment nga kayo guys kung anong ano to, prutas bang tinatawag dito. Ayan guys, oh, napakaraming bunga oh. Alam ko kinakain to eh. Napanood ko na sa vlog dati ng mga sikat na vlogger sa mga probinsya. Ayan, napakarami oh. Ayan oh. Oh, sangkatutak ang bunga. Ayan oh, napakarami. Ayan oh. Comment nga kayo guys kung anong ano to, prutas bang tinatawag dito. Kasi sa amin sa probinsya doon sa Bicol, ginagawa lang namin yung trumpo. Eh, pinubutas namin yung gitna doon sa walis tingting. Ayan oh. Napakaliit na puno, parang ubas, pero kulay green. Ayan, napakarami oh. Ayan oh. Sangkatutak ng bunga oh. Ayan oh. Ito yung bunga niya no. Ayan oh. Ginagawa lang namin itong trumpo. Nalalaglagan lang. Kumakain na nito madalas yung mga ibon. Ayan, nalaglag na dito. Ayan oh. Ginagawa lang namin itong trumpo doon sa Bicol dati nung maliliit pa kami. Ayan. Ayan, napakaliit na puno oh. Ang daming bunga.